Wala pa ambulansya, Waren? Wala pa. Good morning, everyone. Ano pala yung bedsheet, oh. Laban na. Sampay ko pala itong bedsheet. Wala pa ambulansya, Waren? Alas 9 na ba?
Oo.
Ano saan daw ambulansya? Wala pa raw. Uulan pa yata. Ang ganda ng halaman ko. Lilipat ko yun sa bahay. Tagal ano? Ay, naulan, Waren. May dala kang payong. Ay, naulan aring kumo, aring kama. Mabasa aring kama. Naulan. Hindi na muna aring kama sa ano. Mamaya na ibalik pag hindi na naulan na. Aray. Naulan. Kawawa si Chloe, oh. May sakit pa rin si Chloe. Ayan si Chloe, oh. Chloe! Masakit ka pa rin, Chloe? Ha? Hindi ka pwede maligo. Ikaw ay, ano, nagpaturok kahapon ng anti-rabies. Hindi ka pwede maligo ngayon. Baka naman uhaw si Chloe, painumin ko nga. Painumin ko si Chloe.
Oh, Chloe, oh. Inom. Kinakain ng pagkain na ito. Oh, ayaw nila ito. Mga manok ito. Chloe, inom, Chloe, inom. Oh, Chloe, oh, inom. Oh, inom, inom. Ay, nauuhaw na. Inom. Yun. Masakit si Chloe. Ayan, ambulansya ni Waren. Din na. Ambulansya ni Waren. Waren, hindi na ambulansya mo. Waren. Waren. Yan ang ambulansya, oh. Ambulansya mo, nandyan na. Nandyan na. Si nanay, oh, naglaba sa ilog si nanay. Naglaba sa ilog. Si nanay. Naulan. Waren, bilis! Gayak na eh. Naghubad pa.
Waren, ingat!
Ingat, Waren. Umalis si Waren eh. Si Waren, oh. Papatingin siya ng mata niya. Check up niya ngayon eh. Check up ngayon ni Waren. After 3 months daw. Kailan ba siya umano? April, May, June, July. Baka April. Baka April. Ano sa Terson. Dumating.
Si Waren. May sakit pa rin si Chloe. Naulan. Ha? Ayaw magpasama?
Solo.
Solo, ayaw kasama ay. Nasama nga si nanay ay ayaw. Ayan, kalapati, oh. Ming, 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 ming. Ay, umulan naman. Nanay, bedsheet mo. Umulan. Umulan. Ba, si Mengmeng, oh. Ganda na tulugan mo, Mengmeng, ah. Mengmeng. Ano sa ilong mo, ito para may bigote. Ayan. Ba, si Mengmeng ay. May sakit pa rin si Chloe. Hindi nakain. Nanay, basa pa yung sinampay ko. Huwag mo na kuhanin.
Ah?
Nangunguha ka na mga damit, nangunguha ka na.
Hindi ah.
Eh, basa pa, mga lumigmig pa yan.
Sabi ko binili ko sa kay
Ha? Ano?
Yun.
Isda?
Hindi yung tubig.
October ba? Ha? May salamin mo, oh. Ang ganda, oh. Yung bing. Laki, oh. Laki ng iyong bentana. Oo. Ari halaman galing Bacolod. Kukuha ako diyan. Halaman galing sa Bacolod yan. Babawas ako diyan. Yan, bubong ni ate, oh. Ang ganda, oh. Ang ganda ng bubong ni ate. Yan.
Ano naman ay kay tatay na ano, pininturahan, tatay. Harapan lamang. Tapos yan, lupa ng tatay, oh. Ang daming niyog. Ari kay Bibi na terrace. Ano yung terrace mo, oh. Ari bubong na ari ano. Ba't ari bahay mo, yan. May bubong din eh. Yan yung kaliye. Kaliye yung ginawa ni ate. Tapos yung dulo, yung puso ni Guro Terson. Tapos yan ang babahay ng Terson, oh. Yan. Yung kay Kuya Emer yun doon. Malawak pa, oh, babahay ng Terson. Second floor na lang, nabahay. Kaya mag second floor na lamang siya. Ganda rito magbahay. Daming langka doon, oh. Mahinog kaya langka. Nangangabog laang. Yung salamin mo, ganda, oh. Pasalamin ka na din, Bing. Kaya, ano rin, nakahawi, ari. Basahan, ari nalimutan. Hindi hagdan mo, oh. Chiran, chiran, chiran. Wala na, may iibit pa yata. Daming manok dito. May manok pa doon. Ito, oh, itong ano na to, oh. Itong buto na yan, pag nangitim na yan, lagay mo yan dito. Kasi tutubo yan. Magiging bulaklak yan. Dapat yan kukuhanin. Yan, oh. Lagay mo dyan. Tutubo yan. Ang ganda na rin, oh.
Ah, paano ka? Nangangalos ka?
Nangalos.
Tara, papadoktor ka na. Katrina, gising. Hindi ka mag-impis na, Katrina. Gising na. Nag-impis-impis ka na, Abay, 9:30 na ah. Ba, Katrina, 9:30 na. Nanay may sakit. Oh, si Whitey, oh. Ba? Gising si Whitey, oh. Katrina, mag-impis-impis ka na, Katrina. Nanay may sakit. Natatae. Tamang oras, oh. Anong oras na? 9:25 na. Ay, gusto mong bayabas? Ha? Bayabas na ano? Nilaga? Gusto mong bayabas? Ba, Katrina, naka-video ka, naka-video. Yan. Kita kita mo ugali mo. 9:30 na yung tulog pa. Katrina, naka-video ka. Ba-vlog ko, ari. Ba, Katrina. Impis-impis ka na. Impis-impis na, Katrina.